Ang angas mo ha. Eto ka. Bakit ka nagpi-peace sign? Bakit ka ba nagagalit? Bakit nga ba? You tell me. Bakit nga ba? Akin na lisensya mo. Hallelujah. Ikaw na nangkat, ikaw pagalit. Bumaba ka dyan! Kung laban ang gusto mo, pagbibigyan kita, men. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Handa ka, lintik lang walang ganti.
Nice.
O ano, di ka pa nadala? Tikman mo to. Nakagagamti ako. Arestado kayo sa sasimbahan. Kayo magpaliwanag.